Ay, nakapagpagamot na kayo dati sa iba?
Dito po sa inyo.
Ah, dito rin, ano sabi ko?
Kulam daw, dalawa. Ito po, lumiit dati, malaki.
Hindi balik bukol. Ah, lumit na yan. Tapos may pinalaki dyan.
Ito na naman, tumubo siya.
Taga saan dyan kayo? Malayo.
Dati lumulubo siya. Ngayon parang may tumubong laman. Parang magpasahan.
Gamutan ko ma'am, kahit mamasahe na lang kayo. Ano, ha? Walang pamasahe, magsabi lang din ho kayo. Bukol ito, bilis. Tanggalin mo ah, hindi mo pinapalakad. Yung kay bukol, yung bukol ni ma'am, tanggalin mo rin. Dahan-dahan, baka magka, ano yan, masaktan. Sir, inom pa kayo ng konti, konti lang, konti lang. Kasi binasbas ako ng bago. Ikaw, bilisan mo. Yayariin kita ngayon. Yung mga pinaghihinalaan niyo, sir, baka maano yun na, baka huwag kayo magtataka kung mauubos. Ma'am, may gagawin lang ako saglit sa bukol niya. Okay na, ma'am. Obserbahan niyo kung liliit, ano? Ba, biglang lumiit.